Eto na ang hinihintay na lipat bakod ni Lebron sa wakas. Malamang marami na namang hindi sasang-ayon sa hinihintay ni Lebron, mga kapatid. Dati na rin niya nga pong naging kampi ang player na to. Kaya halos lahat ng fans paniguradong mas gugustuhin kung dito pa mahuhulog kaysa sa ibang manlalaro. Lalong mas tumindi ang laruan niya. Dati kasi medyo alanganin pa dahil rookie pa siya nung panahon na yon. Kaya ngayong hasang-hasa na ang mamang to, eto ang mas kinakailangan nila Lebron sa LA. Ito nga pong si Brandon Ingram ang pinag-uusapan natin, mga kapatid. Aminin man natin o sa hindi, talagang nagdedelikado pa rin ang purple and gold sa lineup na meron sila. Nagpapahiwatig na nga rin po dati si Ingram na willing siyang bumalik sa LA kung merong pagkakataon. Kaya itong balitang iisa na nga po ngayon ang agent nila Lebron at Ingram. Malamang eto na nga daw ang simula para sa balik tambalan ng dalawa. Bigla nga pong umalingaw-ngaw sa NBA nang mag-sign si Ingram sa Klutch Sports nila Lebron. Mismong si Shams Charania ang naghatid ng report na yan. At ang malupit pa nga po dyan ay ayaw pumayag o hindi nagkakasundo si Ingram at Pelicans sa offer na contract extension. Gusto nga po sana niya na max na kontrata ang pipirmahan niya. Pero ayaw naman ng Pelicans. Tila hindi pang long term ang tingin nila kay Ingram. Ano? Disenteng disente pa rin naman nga po ang naitatala niya this season. 22.9 points, 5.8 rebounds at 5.4 assists. Siguradong malaking bagay ito kila Lebron kapag dito siya nahulog sa LA. Kailangan nila to lalo pat nag-improve na nga po talaga ang laruan ni Ingram. Isa lang malamang ang pro-problemahin malamang rin ng Lakers kay Ingram. Etong pagiging medyo matigas ng ulo niya sa kanilang kupunan. Parang ala Kyrie rin ang batang to na kapag may hindi siya gusto sa team ay talagang may gagawin na parang ganti. At ang isa pang balakid rin ng Lakers sa kanya, eh medyo malaki pa ang kontratang natitira kay Ingram. Pero gayunpaman kung gugustuhin ay talagang magagawan rin yan ng paraan ng kahit sinong kupunan. Ano? Mas madali nilang maliligawan si Ingram ngayon dahil iisa na lang sila ni Lebron ang agent. Tignan na lang natin kung siya na nga ba ang kukunin lalo pat kabisadong kabisado niya na rin ang sistema ng LA. Ano? Samantala AD magre-request ng trade, anong nangyari? Halos lahat matutulala sa mangyayaring hindi talaga inaasahan ng lahat. Lalo na nga po sa mga solid fans ng Lakers. Hindi lang kasi mahalagang pyesa ang mawawala kundi katambal pa mismo ni Lebron na si AD. Naku po, napapakamot na nga po talaga ng ulo ang buong fans dito. Biglang bulaga talaga ang balitang to, di ba? Muli na nga pong nadidismaya ang lahat sa ipinapakita ng LA sa performance. Tapos eto pa nga ang maririnig nila. Biruin mo ba naman mga kapatid na malamang nga daw na magre-request agad ng trade si Davis kapag nagretiro na si Lolo Bron sa Lakers. Galing nga po yan mismo kay Jovan Buha ng The Athletic. At ang malupit pa nga po dyan eh agad-agad next Year kung ano man nga daw ang plano ni Lebron sa 2025. Pwede nga pong mangyari na next year na magre-retiro si Lebron. Hindi nga po nawawala sa isip yan, lalo na ng mga solid fans. Anytime talaga pwedeng biglang magbago sa ligang to. Kaya kapag nawala na nga ang katandem ni AD, take note din kaya siya pumayag dati na lumipat bakod sa LA nang dahil din kay Lebron. Kaya hindi malayo na eto ang mangyayari kapag nawala na si Lebron sa Lakers. At ang isa pa nga pong tinitignan na factor ni Buha na kapag nag-request na nga daw si AD ng trade, eh agad din nga daw itong pakikinggan ng LA dahil para nga din maibalik ang sangkatutak na asset na nawala sa kanila para lang makuha siya dati habang mataas pa nga ang value niya, at syempre para din makapag-rebuild sa mga batang malalaro for the future ng team ano. Hindi na nga daw masosorpresa pa si Buha kapag yan ang ginawa ni AD dahil parang tapos na din o nakuha niya na ang gusto niyang mangyari sa team ng Lakers, di ba?